Sa kwentong ito, makikita natin kung paano nagsimulang magtrabaho ang isang katulong sa bahay ng isang mayamang lalaki at kung paanong nauwi ito sa pakikipagrelasyon niya sa asawa ng amo. Pero nang malaman ito ng mayamang lalaki, biglang nagbago ang lahat. Ano ang nangyari sa tatlo, at kung kanino naman nasangkot ang babae pagkatapos, ay malalaman sa huli ng pelikula. Nagsisimula ang kwento sa isang mayaman na afam na si Will, na nakatira sa isang marangyang mansyon kasama ang asawa niyang si Ramona. Sobrang yaman ni Will at may mga pulis pa siyang binabayaran para sa seguridad niya. Isang araw, may bagong katulong na darating sa bahay. Samantala, papunta si Simo, ang bagong katulong, sa bahay ni Will kasama si Officer James at dalawang kasamahan nito. Kita sa mukha ni Simo ang kaba dahil unang beses pa lang niyang magtatrabaho bilang katulong. Si James ang nagmamaneho habang nagkukwentuhan sila ng partner niya. Sa tabi ni Simo nakaupo si Mona, at nagsimula siyang landiin si Simo. Hindi napansin ng iba, dahan-daang hinawakan ni Mona ang braso ni Simo para pakalmayan siya at pasiglahin ng kaunti. Pero sobrang kabado si Simo kaya hindi siya makapagsalita. Ngumiti lang ng pilya si Mona matapos dinukot at nilaro-laro ang joystick niya, natatawa sa pagkailang ng binata, habang ang mga nasa unahan ay walang malay sa nangyayari. Pagkalipas ng ilang sandali, nakarating na sila sa napakalaking bahay ni Will. Pagkababa ni Simo ng kotse, mas lalo siyang kinabahan. Pumasok sila sa loob at binati ni James si Will ng yakap. Si Will pala mismo ang nagpatulong kay James para maghanap ng tapat na katulong. Dati ring sundalo si Will at kinuha rin niya si James bilang personal bodyguard. Nang makita ni Will si Simo, agad niya itong nagustuhan. Sinabi ni James na si Simo ay masipag at tapat, hindi kailanman magbibigay ng problema. Tuwang-tuwa si Will sa trabaho ni James kaya binigyan niya ito ng gantimpala. Tinawag niya ang asawa niyang si Ramona para dalhin ang pera. Bata at napakaganda ni Ramona, at agad na nabighani si Simo sa kanya. Masaya ang mood ni Will noon. May mga bisita siyang darating at inimbitahan pa si James na bumalik mamayang gabi para sa party. Kinagabihan, puno ng musika at tawanan ang bahay ni Will. Lahat ay masaya kasama ang kani-kanilang karelasyon, maliban kay Simo, na mag-isa lang at panay ang tingin kay Ramona. Habang nagsasaya ang iba, naisipan nilang maglaro ng tagu-taguan sa loob ng bahay. Sa una, natatawa pa si Will, pero nang bahagya siyang masaktan, bigla siyang nagalit. Sinigawan niya si Ramona at nabasag pa ang basong hawak niya sa sobrang galit. Natakot si Ramona at dali-daling nilapitan si Will para pakalmayan ito. Maamo siyang nagsalita at humingi ng tawad, sinusuyo ang asawa. Naging kalmado rin si Will kalaunan habang nilalandi siya ni Ramona. Habang nag-iinit na ang eksena sa pagitan nila, napadaan si Simo at narinig ang mga boses nila. Nagulat si Ramona at agad na nagtakip ng katawan, nahihiya. Napansin ni Will si Simo sa labas at agad siyang sinigawan sa galit. Sa labas, rinig pa rin ni Simo ang mga ungol ni Ramona, kaya nalungkot siya ng husto. Lumapit si Sofia, isa pang katulong, at sabi niya, "Huwag mong pansinin yan. Halos gabi-gabi silang ganyan. Magtrabaho ka lang, mag-ipon ka, at magtagumpay." Samantala, sa itaas ng bahay, hindi naging maganda ang nangyari. Nalasing si Will at nagsuka sa katawan ni Ramona. Pagkatapos noon, natulog lang siya at iniwan si Ramona na galit at nandidiri. Pagkatapos, bumaba si Ramona at inutusan si Sofia na labhan ang mga damit ni Will. Habang paalis na siya, nagtama ang mga mata nila ni Simo. Wala silang sinabi, pero malinaw na nagkaintindihan sila. Kinabukasan, naglilinis si Simo ng bahay habang si Ramona at Will ay nakaupo sa labas, nagbibilad sa araw.
Hindi mapigilan ni Ramona na titigan si Simo. Si Will naman ay abala sa pakikipag-usap sa telepono, walang kamalay-malay na pinagmamasdan ng asawa niya ang kanilang katulong. Nagkunwari si Ramona na nagbabasa ng magazine, pero panay pa rin ang sulyap kay Simo. Si Simo naman, takot na takot na lumingon at tuloy lang sa paglilinis. Ilang minuto pa, dinalhan ni Sofia si Will ng juice. Pagkatapos uminom ni Will, sinabi niyang maliligo muna siya. Tamang-tama iyon sa gusto ni Ramona, ang maiwan silang dalawa ni Simo. Pero nang subukan niyang kausapin si Simo, walang lumabas na salita. Samantala, sa banyo, dumating si Sofia dala ang tuwalya ni Will. Binigyan siya ni Will ng tingin na agad niyang naintindihan. Tahimik siyang pumasok sa loob ng banyo. Mas natuwa si Will kay Sofia kaysa kay Ramona. Pagkatapos noon, nagbihis si Will at umalis para sa isang mahalagang business meeting, kasama ang bodyguard niyang si James. Nang makaalis si Will, nakahinga ng maluwag si Ramona at nagsimulang uminom. Ilang sandali pa, lumapit si Sofia at tinanong kung may kailangan ba siya. Hindi sumagot si Ramona, tumayo lang at umalis. Sa loob-loob niya, nagsisimula na siyang magduda na may relasyon si Sofia at ang asawa niya. Umakyat si Ramona sa terrace habang may hawak pang inumin, pakiramdam niya ay mag-isa siya. Mula roon, nakita niyang naliligo at naglalaro sa pool si Simo. Habang pinagmamasdan niya ito, bumilis ang tibok ng puso niya. Nagsisimula na siyang magkagusto kay Simo, pero ayaw pa niyang aminin. Uminom ulit siya at bumaba papunta sa pool. Nang makita ni Simo na papalapit ang amo niyang babae, kinabahan siya at agad umahon sa tubig. Habang dumadaan siya, pinigilan siya ni Ramona at inanyayahan siyang maupo sa tabi niya. Nag-alangan si Simo, wala siyang suot na pangitaas at nahihiya siya. Ngumiti si Ramona at sinabing, "Relax ka lang." Dahan-dahan silang nag-usap. Mahinang tanong ni Ramona, "Hindi mo ba ako nakikitang maganda?" Kinabahang sagot ni Simo, "Maganda po kayo ma'am, pero isa lang po akong katulong." Napabuntong hininga si Ramona at sinabing, "Pinakasalan ko lang tong matandang to dahil sa pera. Galing din ako sa simpleng pamilya, katulad mo." Dahil sa mga sinabi niya, mas naging kampante si Simo. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang naaakit siya kay Ramona, hindi bilang amo, kundi bilang babae. Inalok siya ni Ramona ng sigarilyo, at tinanggap niya. Tahimik silang nanigarilyo, at nagtagpo ang mga mata nila, parang sila lang ang nag-uusap ng walang salita. Kinabukasan, bumalik si Will galing sa business trip. Binati niya si Ramona at may dalang bag na puno ng pera, na agad niyang inilock sa aparador. Tinanong ni Ramona, "Gusto mo bang mag-almusal?" Umiling si Will, "Hindi, busog pa ako." Tapos tinanong niya, nasaan si Simo? Maya-maya, magkasama na sina Will at Simo sa bangka, pumalaot sila sa lawa para mangisda. Pagkalipas ng ilang sagwan, huminto sila sa gitna ng tahimik na tubig. Inihagis ni Will ang pamangwit at tinanong si Simo kung bakit lagi siyang tahimik. Sandaling natahimik si Simo bago sumagot, "Hindi ko po nakilala ang tatay ko. Pumanaw naman si nanay ilang buwan na ang nakalipas. Gusto ko lang po mag-ipon at makapag-aral." Pagkarinig noon, lumambot ang tono ni Will. "Kung magtatrabaho ka ng tapat," sabi niya, "ako na bahala sa pag-aaral mo." Nagulat si Simo, unang beses niyang nakita ang mabait na side ni Will.
Ngumiti siya at sinabing, "Balang araw gusto ko pong magkapamilya." Tumango si Will. "Magtrabaho ka lang ng maayos, tutulungan kita hanggat kaya ko." Pagkatapos nilang mangisda, pagod na pagod si Will kaya minasahe ni Simo ang kanyang mga binti. Nakaupo si Ramona malapit sa kanila, at muling nagtagpo ang tingin nilang dalawa. Walang salita, pero halatang may tensyon sa pagitan nila. Biglang tumunog ang cellphone ni Will. Habang kausap niya ang nasa kabilang linya, sinubukan nina Ramona at Simo na mag-usap pero dahil nandoon si Will, hindi sila makapagsalita. Kinahapunan, umuwi si Ramona galing palengke kasama si James. Pumunta siya kay Will na inaalagaan noon ni Simo. Habang nakikipag-usap si Ramona kay Will, sadya niyang dinampi ang kamay niya sa kamay ni Simo, isang malinaw na senyales ng gusto niyang mangyari. Pagbalik ni Simo sa kanyang kwarto, may nakita siyang maganda at nakabalot na regalo sa kama niya, regalo ni Ramona. Napangiti siya agad. Birthday niya kasi, at nasabi niya iyon kay Ramona kagabi. Masayang masaya siya at naantig sa gesture ni Ramona, kaya ngumiti siya bago nakatulog. Kinabukasan, nagkakape sina Ramona at Sofia sa hardin. Malapit lang si Simo, nag-aalaga ng mga halaman. Paimpong siyang tinanguan ni Ramona, parang tinatanong kung nagustuhan niya ang regalo. Ngumiti si Simo ng mahina at tumango. Kumislap ang mukha ni Ramona sa tuwa, pero napansin ito ni Sofia at nagsimulang maghinala na may kakaiba sa pagitan nila. Maya-maya, habang iniisip si Simo, nahiga si Ramona sa kama at nakatulog. Sa panaginip niya, pumasok si Simo sa kwarto at naghalikan sila, hanggang sa biglang magbago ang mukha ni Simo, naging si Will. Napasigaw siya at nagising, hinihingal, napagtantong panaginip lang pala iyon. Pagbaba ni Ramona para hanapin si Simo, nagulat siya sa nakita, si Will, nakaupo sa mesa, harap-harapang nilalandi si Sofia. Natigilan si Ramona, nasaktan at hindi nakagalaw. Walang salitang lumabas sa bibig niya, pero si Sofia, nang makita ang amo niyang babae, ay tahimik na umalis. Wasak ang pakiramdam ni Ramona, mismong asawa niya ang nagtaksil sa kanya. Malungkot at nag-iisa, naglakad siya papunta sa lawa at umupo sa tabi ng pampang. Nakita siya ni Simo na umiiyak, kaya nilapitan siya nito at iniabot ang isang panyo na may borde ng pangalan ni Ramona. Sa simpleng kilos na iyon, bahagyang ngumiti si Ramona. Maingat na tinanong ni Simo kung ano ang problema, pero hindi magawang magsalita ni Ramona. Sa halip, nagsimula si Simo na ikwento ang sarili niyang buhay, kung paano siya nahirapan at patuloy na lumalaban sa kabila ng lahat. Habang nagsasalita siya, dahan-dahang sumandal si Ramona sa mga braso ni Simo. Sa unang pagkakataon, pareho silang nakaramdam ng ginhawa sa presensya ng isa't isa. Kinagabihan, nagdaos ng malaking party si Will sa bahay. Dumating ang mga kaibigan niya kasama ang kani-kanilang mga kasintahan. Pagkalipas ng maraming inumin, naging maingay at bastos si Will sa sobrang kalasinggan. Tumatawa siya ng malakas at hinimok pa ang mga kaibigan niyang makipaglandian sa mga partner nila sa harap ng lahat. Nagwala na ang buong party. Pero hindi pa rin kontento si Will. Hinarap niya si Ramona at sinabihan siyang sumali sa kasiyahan. Tumanggi si Ramona, hindi siya tulad ng iba. Sa galit ni Will, itinulak niya si Ramona ng malakas sa harap ng mga bisita. Nandoon si Simo at nakita ang lahat. Nag-apoy ang dibdib niya sa galit at sakit pero hindi siya makialam. Tahimik siyang umalis, bumalik sa kwarto niya, at naupo doon, puno ng guilt at inis sa sarili. Habang nag-iisip siya, pumasok si Sofia at sinabi, "Pinapatawag ka ni Will sa kwarto niya." Nag-alangan si Simo, pero pumunta pa rin. Pagpasok niya, nakita niyang nakatayo si Will, lasing, at may hawak na baril.
Malabo ang pananalita nito habang tanong, "Sabihin mo nga, Simo, may ginagawa ba kayo ng asawa ko kapag wala ako?" Nanigas si Simo, hindi siya makapagsalita, nandito lang siya para magtrabaho, kailangan niya ng pera. Pero alam niyang ang gusto ni Will ay pahiyain si Ramona. Kaya tahimik lang siyang nakatayo, nakayuko, habang tinatitigan siya ni Will sa galit. Pagkatapos siyang sigawan, dumiretso si Will kay Ramona. Sa harap mismo ni Simo, pinilit niya si Ramona. Galit pa rin siya dahil sa kahihiyang inabot niya noong party, kaya gusto niyang gantihan ang asawa. Pagkatapos nito, umalis si Will nang walang salita. Naiwan si Ramona, umiiyak. Si Simo naman ay nakatulala, halos hindi makagalaw, puno ng sakit at awa sa nakita niya. Dahan-dahan siyang lumapit kay Ramona at pareho silang napaiyak. Kinabukasan, paalis si Will papasok sa trabaho. Sa gate, nasalubong niya si Simo at kunwari ay mabait, inabutan siya ng pera bilang ganti sa trabaho niya. Pero sa totoo lang, sinusubukan lang ni Will kung tapat pa rin si Simo o magpapakita ng sama ng loob. Pero pumasa si Simo sa pagsubok, nanatili siyang magalang at mapagpakumbaba. Kinahapunan, naglalakad si Simo sa tabing lawa nang lumapit sa kanya si Ramona. Tumawa ito ng mahina at pabirong sinabuyan ng tubig si Simo. Naglaro silang dalawa hanggang sa mauwi iyon sa mas malalim na damdamin. Sa tahimik na lawa, tuluyan nang bumigay ang dalawa sa kanilang nararamdaman at nagmukbangan. Para kay Simo, iyon ang una niyang tunay na pag-ibig. Para kay Ramona, iyon naman ang matagal na niyang hinahanap na kaligayahan. Mula noon, tuwing umaalis si Will, palihim na nagmumukbang silang dalawa. Makalipas ang ilang araw, nalaman din ni Sofia ang tungkol sa relasyon nila, pero nanahimik lang siya. Mahal na niya si Ramona bilang amo at gusto niyang makitang masaya ito, kahit nangangahulugan iyon ng pagtatago ng sekreto nila. Isang araw, habang magkasama sina Simo at Ramona, mahinang sabi ni Simo, "Tumakas na lang tayo. May sapat na akong ipon. Pwede tayong magsimula ng bagong buhay." Pero umiling si Ramona, "Kapag umalis ako, hahanapin tayo ni Will at papatayin niya tayong dalawa. Hindi mo alam kung anong klaseng tao talaga siya." Takot na takot siya dahil alam niya kung gaano kalupit si Will. Ilang araw pa ang lumipas, magmumukbang na naman sina Simo at Ramona nang biglang umuwi ng maaga si Will galing trabaho. Nakita siya ni Sofia pagdating at agad siyang tinakbuhan para balaan sila. "Ma'am, andito na siya. Kailangan niyong gumawa ng paraan, bilis," bulong niya, halatang kabado. Samantala, nasa labas si Will kasama si James, hindi mapakali sa paghihintay. Naka-lock ang pinto, sinadya iyon ni Sofia para magkaroon ng oras sina Ramona. Dali-daling tumakbo si Ramona papunta sa banyo habang si Simo naman ay tumalon palabas ng bintana sa likod, ilang segundo bago pumasok si Will sa bahay. "Asan na ang lahat ng tao dito?" Sigaw ni Will habang naglalakad sa sala. Nang hindi niya makita si Ramona, umakyat siya sa kwarto para hanapin ito. Sa halip, si Sofia ang nadatnan niya. "Nasaan ang asawa ko?" Tanong ni Will na galit. Natigilan si Sofia, sobrang takot para sumagot. Tumingin-tingin si Will sa paligid at sa huli, binuksan niya ang pinto ng banyo, at nakita niyang nandoon si Ramona, kunwaring naliligo. "Oh, andyan ka na pala," sabi niya na may pekeng ngiti, pilit na nagpapakakalmado. "Kakagaling ko lang sa banyo." Sandaling lumambot ang galit ni Will at lumapit siya sa babae. Samantala, sinamantala ni Simo ang pagkakataon at tahimik na lumabas sa likod ng bahay. Napansin siya ni James na palihim na umaalis, pero wala itong sinabi. Kinahapunan, nakaupo si Simo sa labas ng kanyang kwarto, malalim ang iniisip at halatang malungkot.
Nilapitan siya ni Sofia, at inalok niya ito ng sigarilyo. Ilang sandali silang tahimik na magkatabi bago nagsalita si Simo, "Bakit ka nagtatrabaho para sa lalaking katulad ni Will?" Huminga ng malalim si Sofia at sinabing, "May sakit ang anak kong babae. Kailangan niya ng mahal na gamutan. Kailangan ko ng trabahong to para mabayaran yon." Tumango lang si Simo. Alam na niya noon pa na sinamantala rin ni Will si Sofia. Lumingon sa malayo si Sofia at mapait na sinabi, "Minsan, kapag desperado ka sa pera, napipilitan kang gawin ang mga bagay na kinamumuhian mo." Makalipas ang ilang araw, nagpa-party na naman si Will. Dumating ulit ang dati niyang mga kaibigan, lahat lasing, tawanan, at may kasamang mga babae. Si James naman, mag-isa lang na nakaupo sa sulok, kaya pinagtripan siya ng barkada ni Will. Hindi siya sumagot kahit anong kantyaw. Habang lahat ay lasing na, tahimik lang na nakamasid si Simo sa gilid. Maya-maya, may nagmungkahi ng bagong laro. Una, nagalit si Will dahil alam niyang hindi papayag si Ramona sa ganong klaseng laro. Pero paulit-ulit siyang kinukulit ng mga kaibigan niya kaya sa huli, sinabi niyang si Ramona ay kailangang tumakbo laban kay James sa harap ng lahat. Agad na tumanggi si James, pero labis na nainsulto si Ramona kaya sinampal niya si Will sa harap ng lahat. Dahil sa hiya at kalasingan, binugbog ni Will si Ramona sa sobrang galit. Nang makita ni Simo na nasasaktan si Ramona, dali-dali siyang sumugod para pigilan si Will at sa galit, inatake niya ito. Pero hinila siya ng mga kaibigan ni Will at pinigilan. Galit na galit si Will kay Simo at inutusan si James na dalhin ito sa kanya. Nang dinala si Simo, gusto sanang gumanti ni Will, pero sobrang lasing na siya kaya nagsuka na lang. Nagkagulo ang lahat, galit na sinabi ni Will kay James na ayaw na niyang makita si Simo kailanman. Nagmakaawa si Simo, humihingi ng awa kay James. Dahil naawa, pinayuhan siya ni James na umalis sa bayan at huwag nang bumalik. Kinabukasan, humingi ng tawad si Will kay Ramona. Pero dahil sa nangyari, nawala na ang tiwala niya sa lahat, pati si Sofia ay tinanggal niya sa trabaho. Habang paalis si Sofia, tahimik silang nagpaalam ni Ramona, isang malungkot at emosyonal na pamamaalam. Wasak ang puso ni Sofia. Wala pa rin siyang sapat na pera para sa pagpapagamot ng anak niya. Kalaunan, nagkita sila ni Simo. Tinanong siya ni Simo, "Anong gagawin mo ngayon?" Sagot ni Sofia, "Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin." Iyon na ang huling beses na nagkita sila. Bago umalis, binigyan ni Sofia si Simo ng isang pakete mula kay Ramona, may laman itong pera at susi ng bahay ni Ramona. Kinagabihan, ginamit ni Simo ang susi para makapasok ng palihim sa mansyon ni Will. Narinig niya si Will at Ramona na nag-uusap. Tahimik niyang kinuha ang kutsilyo. Habang magkasama sina Will at Ramona, biglang lumapit si Simo para saksakin si Will, pero napansin siya nito at lumaban. Bago pa masaktan si Simo, sinaksak ni Ramona si Will ng paulit-ulit hanggang sa mamatay ito. Pagkatapos, kinuha nila ang pera at naghanda ng tumakas. Kitang-kita sa mukha ni Simo ang pagkabigla at kalungkutan, hindi niya alam kung tama ba ang ginawa nila. Inaya siya ni Ramona at sinabing magsisimula silang muli sa ibang lugar. Tumakas silang sakay ng bangka. Ngunit pagdating nila sa dalampasigan kinaumagahan, sinalubong sila ng pulis na si James. Nagulat si Simo, pero kalmado lang si Ramona at lumapit kay James, iniwan si Simo. Doon niya nalaman ang totoo, plano pala nila Ramona at James ang lahat mula sa simula. Layunin nilang mapatay si Will at makuha ang lahat ng ari-arian niya. Ang pagpapatawad noon ni James kay Simo ay bahagi lang ng kanilang bitag.
Habang naghihingalo si Simo, sinabi ni Ramona ang totoo, ginawa niya ang lahat para sa pera. Pagkatapos mamatay ni Will, napunta sa kanya ang lahat ng ari-arian nito. Bumalik sa dating buhay si Sofia. Si Ramona naman, nagsimulang magtrabaho ulit araw-araw, ngayon ay may kasamang driver na tauhan ni James. Sa huling eksena, naaalala ni Ramona si Simo. Naluha siya at pinagsisihan ang lahat ng ginawa niya. Hawak ang panyo ni Simo, napahagulgol siya, at doon nagtatapos ang pelikula.